Ito na po yung mga nabuklat nating mga pinagliitan ni Kulitong Mangyan. Ayan po. Mga pitong pirasong sapatos po siguro ito. Hindi ko na binilang yun. Mga pang four years old hanggang seven years old po. Kasama na po itong binigay ni Tita Cecil Evangelista. Yun pong ating ah, donor. Napakabuting kaibigan po natin. Ayan po. Meron po mga sombrero, may mga long sleeve na hoodie. Ayan. Ipapamain po natin ito pagka natapos po nating irapol yung hinihintay yung ano, papremyo, yung generator. Once po na nairapol natin at naipamigay yung mga pinamay nating una, eh, isusunod na po natin itong ipamain para po mailagay na ulit natin dito sa box na ito. Ayan. Ayan po. Sa ngayon po, eh, atin lang pong pinapakita muna para yung pong iba nating mga kamangyan na nag-aabang, eh, ma-excite din po sila. Ayan po. Ayun po yung ating kamangyang Boy Ligalig. At ino, ito naman po si ang inyong kamangyang si Boy Ngakngak. <laughs> Paano po?
Boy Salaw.
Hanggang sa mga susunod na mga matatanggap natin, update lang namin po kayo palagi. Ingat po tayo palagi mga kamangyan.